Ngayon mga kapinta, ito next project natin. Nandito ngayon tayo sa may bunganga ng ilog dito sa amin, dito rin to sa aming barangay, sa pagitan ng Barangay Bucana at saka Barangay San Diego. Siyempre, ganitong style lang ang niletteringan natin. Medyo malaking bangka ito mga kapinta. Ito nga palang ginawa natin dito, may binigay sa atin silang tularan, request ni client ang ganito lang simpleng lettering yung walang shadow. Kaya ganito rin ang ating ginawa dito. Ito nga pala yung kanyang logo ng WM. Siyempre, ginamit natin dito mga pintura, yung epoxy enamel, dahil epoxy enamel ang kanyang base ng bangka mga kapinta. Red at black din lang ang ating ginamit dito. Tapos meron tayong ginawa dito mga kapinta, hindi natin nabidyohan yung calendar year niya mga kapinta. Medyo inabot tayo dito ng high tide, kaya nung calendar year na inilagay natin na 2024 ay hanggang hita na ang tubig dito ng ilog. Kaya hindi na natin nabidyohan nyo, kaya ito na lang ang naipakita ko sa inyo mga kapinta. Shoutout nga pala sa nagpagawa nito sa akin, yung katiwala dito sa bangkang ito, ang Kuya Tommy Wanik, taga rito rin siya sa amin. At eto na mga kapinta, natapos na ulit tayo dito sa ating ginawang project, kaya budget na naman. Maraming salamat po ulit sa inyo sa panonood.